May kalabaw ba?
Mayroon po.
Oh, sige. Kalabaw.
Kalabaw.
Kalabaw. Guys, dito na tayo.
Kanin po.
Isa't kalahating kanin. Araw-araw, iba-ibang pasahero at iba-ibang kwento ang mai-counter natin dito. Kaya samahan nyo ako. Babahagi ko sa inyo kung ano yung ma-encounter natin sa kalsada. Halika, sama ka sa biyahe ko. Ito na, mayroon na tayong unang pick up. Mula dito sa Kamias. Ayan na, puntahan na natin si Sir. Ayan na po, naibaba na natin ang una nating pasahero. Kaso wala kaming imikan. <laughs> Basta pinick up ko lang siya. Dinala ko siya dito sa may Libis, sa may Eastwood. Ngayon, medyo gutom na, wala pa tayong almusal. So nag-off muna tayo ng ating apps. Kakain muna tayo, hanap muna tayo ng kainan dito. Mayroon akong kinakainan dito sa likod. Mayroon silang sinigang na kalabaw. Kakain tayo. Sana may maparkingan tayo, ano, kasi agawan dito eh. Malakas kasi itong restaurant na ito. Maraming kumakain dito kasi kalabaw yung kanilang best seller dito. Yun, mayroong umalis. Yeah, timing yun, timing. Sana mayroon sila ngayon. May kalabaw ba?
Mayroon po.
Oh, sige. Kalabaw.
Kalabaw.
Kalabaw. Guys, dito na tayo.
Kanin po.
Isa't kalahating kanin. Ito na, kalabaw. Yun, oh. Oh. Dito rin ako first time na nakatikim nitong kalabaw. Masarap eh, kaya binalikan ko. Ah. Sabaw. Mga ka-grind, tapos na tayong kumain at nag-una tayo uli. Ngayon may pipick upin na tayo dito sa may Circulo Verde. Hindi pa natin nakita kung saan ito papunta pero tingnan natin. <laughs> Sa mga nagtatanong ano, kung anong lasa ng kalabaw, kasi pangalawang beses ko pa lang nakakain ng kalabaw, masarap siya. Masarap. Ang difference niya sa baka, yung lasa almost the same. Ang pinagkaiba lang niya, wala siya gaanong sibo. Yun yung gusto ko sa kanya. Yan. At saka yung kanyang litid, medyo matigas. <laughs> Di kayang ngat-ngatin. Hindi kagaya sa baka na yung litid niya, kaya, di ba? <laughs> Pero yung sa kalabaw, matigas, di kaya, para siyang guma.
<laughs> Pero masarap, masarap siya, as in masarap, guys. Okay? So puntahan na natin yung ating pangalawang pick up. Morning po. Mga ka-grind, ito na, naibaba ko na yung aking pasahero mula doon sa Circulo Verde. Dinala ko lang dito sa may Ortigas area lang naman. Malapit lang naman siya, pero inabot kami ng almost 1 hour. Ganyan ang travel <laughs> time namin. Kasi grabing traffic ngayon. Umuulan kasi may bagyo pala. Papakita ko sa inyo mga ka-grind kung gaano kalala ng traffic. Oh. Nandito ako ngayon sa C5 going to Bagong Ilog area. Ayan, ito yung sa may Tiendesitas. Going to Bagong Ilog tayo kasi pinatawag nga tayo, ano. Ito yung itsura. <laughs> Ito yung itsura. Tapos tuloy-tuloy ang ulan. Ayan, tuloy-tuloy ang ulan. Ganyan, malalaking truck nagsilabasan na ngayon kasi wala na yung coding kanina pa. So ganito yung nagiging itsura. Ito yung mga sign na hindi maganda ang biyahe pagka umabot na sa ganitong oras, mag alas 12 na, hindi ka ba naka 1,000? <laughs> Nakatatlo pasahero pa lang ako, aapat, pero wala pang 1,000 dahil sobrang traffic. Pagka medyo okay araw sana, mga ganitong oras, dapat naka 2,000 ka na eh. Lumabas ka ng alas 8. So pagka ganitong oras, hindi ka pa naka 1,000, ibig sabihin yan, medyo maghabol ka talaga. <laughs> Maghabol ka kung mayroon kang tinatarget na iuuwi. Meron ka target na amount na gusto mong iuwi. Eh mayroon ka talaga, mag double time ka at medyo ano talaga, grind ka talaga ng gusto dito. Kaya ganito ang buhay namin mga kababayan. <laughs> Sa mga kapwa ko mga grinder. <laughs> Kapwa ko mga ka-grab, ka-TN base. Eh, tiis-tiis lang. Kasi ngayon talaga higpitan sa sinturon, bukod sa pababa ng pababa ang pamasahe, palaki naman ng palaki ang komisyon na kinukuha nila. Tapos, ang isa pa sa challenge kasi, ang lalayo na ng mga binabato. Itong kabababa kong pasahero, dalawang estudyante, kinuha ko doon sa may riverfront. Pero binato yan sa akin, nandito ako sa may Bagong Ilog. O, biruin mo ganun ka layo, tapos binato sa'yo. Tapos dito mo dinala sa may ano lang, sa may Meralco banda. Di ba? So ganun kalapit yung travel nila, yung destination nila, pero ang na-consume mong oras Almost isang oras. Di ba? Guys, 2:00 na, wala pa rin tayo makainan. Nandito tayo sa EDSA. Maghanap tayo ng pagkain. Anyway, ito may share muna ako sa inyo habang tumatakbo tayo kasi may experience ako kahapon sa isang pasahero. Nagkaroon kasi ako ng pasahero kahapon na university teacher siya. Ang hawak niya history. Diba? Tapos, nag-usap kami. Marami tayong natanong, marami din siyang nasabi at marami tayong natutunan. Ngayon, alam nyo naman siguro pagka istorya pinag-usapan, hindi yan maialis ang politika dyan. <laughs> Ang pinagkaiba lang kasi pro ano siya, loyalista siya. Di ba? Loyalista siya. Tapos ako, medyo hindi ko nagustuhan yung pamamalakad ni Marcos ngayon. Kaya minsan, medyo nagre-react tayo. <laughs> Ang aming usapan, dumating sa punto na nagtanong siya sa akin. Nagtanong siya sa akin kung ano daw ba tingin ko sa pamamalakad ni Bongbong Marcos. So, honest naman tayo. Sinabi ko, medyo ano siya, medyo nagbago yung kanyang tema. <laughs> Ngayon, hinanapan niya ako ng ano, bakit daw. So, binagbigay tayo ng konting sample. At ang aking binigay na sample, related din sa history. <laughs> So sabi ko sa kanya, pamilyar ka ba sa ano, sa encomienda system? O siyempre kasi ano siya, historian siya eh, di ba? So pamilyar siya. Sabi ko, yung 4PH program ni Bongbong Marcos, yung pabahay program niya, walang halos pinagkaiba yan sa encomienda. Ha? <laughs> Sabi niya, maganda naman yung encomienda. O, tsaka maganda din naman yung 4PH. Yun yung sa unang tingin. Kasi yun yung mga naka-surface. Yun lang yung nakikita mo na naka-expose. Di ba? Yung positibong side. Pero yung downside, hindi mo makikita yun pagka hindi mo siya titingnan. Okay. Ano ba yung ibig sabihin? Sa mga hindi nakaalam kung ano yung ibig sabihin ng encomienda system, ang encomienda system ay ito yung sistema na inintroduce nung panahon ng Espanya, Espanyol, nung pumasok sila sa Pilipinas. Di ba? Ito yung pagprotekta sa libor laban sa mga mapagsamantala. O, ang kapalit naman nito is tuturuan ka ng Christianity at saka bigyan ka ng protection. Yan. Di ba? Anong kapalit doon? Magbigay ka ng tribute. O, di ba? Yun yung ano, yun yung pinaka-simplest explanation. So anong mali doon? Sabi ko sa kanya, ang nagiging mali doon, yung bago idiniklara ang encomienda system. Bakit? No, kasi ganito yan. Ang ating mga ninuno kako, bago pa dumating ang mga Kastila, nandito na sila. Nagbungkal na sila ng lupa, inalagaan na nila yung kanilang mga taniman. Ngayon, nung dumating ang mga Espanyol, diniklara ng Espanya na ang Pilipinas ay sa kanila.
Yung mga lupain ipinangalan doon sa mga opisyalis ng Espanya. Di ba? At ang ating mga ninuno idiniklara bilang isang mga tenant. Yun po yung nangyari. O, paano mo naman ihalintulad yan sa pabahay program ni Bongbong Marcos? Kasi yung pabahay ni Bongbong Marcos, 4PH program, almost the same. Guys, para maunawaan nyo, sundan nyo ako sa aking mga video. <laughs> Dahil isa-isahin natin yan sa susunod na mga araw. Bakit kahalintulad ang pabahay program ni Bongbong Marcos sa encomienda system? Sa unang tingin, okay. Pero kung palalimin mo ang iyong pag-unawa tungkol sa mga bagay-bagay, makikita mo ang ibig kong sabihin. So ang oras ngayon guys ay alas 3. So lumabas tayo kanina alas 4, alas 8. Nag-open tayo ng ating apps kanina ay alas 8:04. Ngayon ay eksaktong alas 3. So nakasyam tayo, nakasyam na biyahe. Pero hindi yan pare-parehas, kaya okay lang, sapat lang. Okay na yan, may panggas naman na tayo dyan. Tapos kaya medyo maaga pa, titigil na tayo kasi kagagaling lang natin sa sakit, kaya ayaw naman natin biglain yung ating katawan. Baka mamaya madali na naman tayo, no? Kaya tama na muna. So ngayon, magsundo na lang muna ako sa aking mag-ina. Para sabay-sabay na lang din kaming uwi. <laughs> Yun yung buhay ko guys. Pagkahatid ko sa kanila, biyahe ako. Pagka uwi na, minsan pagka nasa malayo ako, hindi ko sila susunduin. Di ba? So, ganun lang. Sa mga nagustuhan ng aking vlog at yung mga kwento sa loob ng paggagrab natin sa araw-araw, sa mga na-encounter natin sa kalsada, sa mga kwento ng buhay. Kung gusto nyo itong mga ganitong uri ng vlog, sundan nyo ako sa aking vlog. Mayroon akong gagawing official page na gagawin ko para doon ko naman ilalagay yung aking mga ganitong uri ng vlog. Kasi dyan sa aking personal, mga kalokohan lang yan dyan. <laughs> Kaya wag nyo ganong seryosuhin. Alright?